Namumuno na ito, magbabagong tayo kami.
Sa Tagalog ulo. Ito ay manudo. Habang wala pang ano, wala pang
Umpisa. Ngayon sabi ko, kung, ano, sabi ng namumuno, kung sinong gusto sumali, punta na, pa-member kayo sa credit.
niya. Sabi ko kasama rin.
Sabi ko, sige, pupunta ako doon, pa-member ako. Umpisa ko ng, sabi ko, magkano umpisa? 2,000. Di, nagpa-ano ko doon, bigay ako. Di, kailangan-kailangan ko ng pera. Nagloan ako, nag-quit ano ko, nangutang ako sa credit. Binigyan ako ng, siguro matanggap ako ng, kumuha ko ng ano, 4,000, binigyan agad ako. Siguro napunta sa akin, 3,000 na lang mahigit. Di, natapos yon, ituloy-tuloy ko na paghulog hanggang matapos, kuha ulit. Hanggang siguro, hanggang lumaki, yon. Palaki ng palaki ang ano ko, yung credit ko, yung kuha ng pera kung bigay. Eh sabi nila, kung saan ko kukunin, ano, saan ko dadalhin ang pera eh. Sabi ko, sa mga gamit ng bahay, mga ano-ano lang. Di ko nang, ano eh, di ko nang sinusugal. Sabi nila mga ano, mga tao, hindi ako sasali diyan dahil ano eh, yung baka mawala ang pera nila. Sabi ko, hindi ah, iba naman ngayon. Ngayon maganda ngayon kung gustong sumali. Sabi ko nga, kasi gusto nila bangko daw. Sabi ko, bangko eh, pag hindi ka makahulog, may ano pa, may bawas pa. Pag hindi ka makahulog, sabi ko, ayaw ko. Doon na lang ako sa credit para mapundo yung pera ko, mapirmi. Yun. Tapos, katulad niyan, na pag tuwing meeting, pag tinatawag ako, umaatin ako. Pag mayroon sa akin na susundo. Pero pag wala, hindi ako nakaka-attend kasi busy-busy ako sa trabaho ko. Yung huling-huli kong kuha, na 10,000 yata yon. Pinano ko yon sa, pinospital ko yon sa anak-anakan ko. Na sa akin, nasa tao lang yan kung gusto. Kung anong gusto ng namumuno, di, ako payag naman ako eh. Okay lang naman sa akin eh.